Alam niyo ba mga kit size, grabe talaga yung experience ko ngayong araw na naman na ito. <laughs> Nihatid ko nga pala yung mga alaga ko nung time na to mga kit size, and then balik ako dito sa bahay ni Amo. Anyways, kahapon nga pala to araw ng Friday, nag-fly ang isip natin <laughs> kasi late akong gumising mga kit size. Tingnan niyo yung higaan ko, parang nung kumatok si Amo ko, para akong, alam mo yung lilipad na lang ako dito sa baba. <laughs> Grabe, hindi talaga nakisama yung alarm clock ko nung time na to mga kit size. Naku, sinisi pa talaga ang alarm clock. Agoy, tatlo-tatlo ang cellphone ko sa higaan ko kahit isa walang tumunog nung time na to. Eh. Kaya lagot ulit ako kay Amo. Na late ako gumising tapos yung oras ng alaga ko kasi so, siyempre nagbabas sila, so kailangan on time ka na sa baba magantay ng bus. And then yun nga, nagising ako, dapat gising ko is six pero nagising ako nito is six seventeen, six eighteen, basta six past na, kinatok ako ni Amo dalawang beses. And then <laughs> ay nako, tatawanan ko na lang ang kasyungahan ko ay. Pero normal lang naman siguro yun, hindi natin talaga maiiwasan. Kahit sabihin mo na ginagawa mo naman ang lahat, pero hindi mo talaga maiwasan magkamali kasi nobody's perfect naman. So nasa amo lang kung maintindihan kanya kapag nagkamali ka or alam mo yung didibdibin niya. Pero sila amo naman is ever since eight years ako dito, mag eight years ako dito sa kanila, never naman siyang nagdibdib ng kahit hindi, minsan is hindi kami magkaintindihan. May mga time na uh, hindi talaga magkaintindihan between amo and katulong. So si amo naman is never siyang nagdibdib sa akin. Kunyari magalit siya ngayon, mayat maya is after ilang minutes okay na ulit kami ganon. Kaya ako nakatagal ng uh, mag eight years sa kanila. And then yun nga, i-continuous ko yung kwento ko. Ayun, no, nung kinatok ako ni Amo is gumising na din si Charlotte. Kasi ang gising ni Charlotte is six fifteen and ang gising ko is six o'clock para ipainit ko yung tubig. Kasi pag gabi is uh, nire-ready ko na yung mga huga- nahugasan na yung mga bottle nila, mga uh, lahat na ng uh, tap, pwedeng tapusin sa gabi, tinatapos ko na para paggising ko ng umaga is mag-init na lang ako ng tubig and then magtimpla ako ng gatas nila. Yun lang ang gagawin ko. And then yun na nga, na-late na ako. So nung kinatok ako ni Amo is pumunta ako dun sa kusina kasi dumiretso na si Amo doon sa kusina. And pinainit na niya yung tubig. And then uh, wala na siyang sinabi. Hindi na din ako umimik kasi siyempre alam naman natin na kasalanan ko, imik pa ako. So hindi na lang ako umimik, hindi na din ako nagsorry. <laughs> Hindi, basta walang imikan. And then si Amo is bumalik na doon sa kwarto nila, natulog ulit. And then ako na yung nag-asikaso kay Charlotte kasi ayusin ko lang naman ng buhok niya. Kay Charlotte kasi paggising niya is uh, magagatas na and then ihi, uh, mag-toothbrush, magpapalit. Kusa na kasi si Charlotte na gumagawa, alam na niya yung ginagawa niya. So ayusin ko lang yung buhok niya and then alis na kami kasi i-ready ko na din lahat yung mga babaunin niya, yung mga gamit niya sa school. Kasi Charlotte is hindi siya nagbabaon ng pagkain niya, kumakain kasi siya doon sa school. So mga tools lang yung inaasikaso ko, kagaya ng mga spoon, chopstick, ganun. Yun lang, and then tubig niya. Yun lang yung nire-ready ko doon sa bag ni Charlotte. Kaya walang masyadong gawain kapag umaga. Yun nga lang <laughs> yung late nga ako. Hindi ko alam, tatlo ang cellphone ko pero akala ko is nakaset na ng alarm para gisingin ako ng umaga. Agoy, sisihin ulit, inulit pa ulit, agoy. But anyways, nangyari na, late na naman ang kunyang. Kaya yun nga. <laughs> May kasalanan na naman tayo kay Amo. Pero okay naman kami ni Amo kasi nung pagising niya is uh, nag-usap ulit kami. Pero hindi na namin binanggit. Wala na kami binanggit sa about sa pag-late ko. Yung mga activities lang ulit ng alaga ko. Kasi pagkatapos ng dalawang alaga ko galing sa school is may activity ulit si Tengteng at saka si Charlotte. So kailangan na pag-usapan namin kung ano yung
next na activity ng mga alaga ko, kung saan ko sila dadalhin or kung ano yung schedule nila na susunod. So yun lang ang share ko sa vlog na ito mga kitsay. Agoy. Puyat pa more, cellphone pa more sa gabi, ayun tuloy. Kayo ba mga kitsay, nasubukan nyo din bang malit ng gising ng umaga tapos kinatok kayo ng amo nyo, agoy? <laughs>